Hi ATM, I'm Coach Stell.
And I'm Coach Julie, and we are going to play How Well Do We Know Each Other?
How well do we know each other?
Sino sa tingin mo ang mas nakakakilala sa isa't isa? Sinubukan ni Julie Anne San Jose at Stell ng SB19 ang kanilang pagkakaibigan sa isang eksklusibong video sa Team Adventure Taste Moments. Sinagot ng mga coaches ng The Voice Kids Philippines ang ilang mga tanong upang makita kung gaano nila kakilala ang isa't isa. Ipinakita sa video na kayang mag-jive nina Julie at Stell at pareho pa silang may parehong sense of humor. Nakuha nina Julie at Stell ang ilang tamang sagot, lalo na sa mga unang tanong. "Magkakilala kami, guys," sabi ni Julie Anne nang mahulaan niya ng tama ang paboritong pagkain ni Stell. Ipinakita pa ni Stell ang kanyang impersonation ng karakter ni Ken Chan na si Boyet sa MU Special Tatay nang ihayag niya na ang kanyang nakatagong talento ay voice impersonation. Bukod sa The Voice Kids Philippines, magkakaroon din ng pagkakataon sina Julie at Stell na magtulungan para sa kanilang dalawang gabing konsyerto ngayong buwan. Sa direksyon ni Paolo Valenciano, ang Juliexstell, Ang Ating Tinig ay magaganap sa Hulyo 27 at 28, 2024 sa New Frontier Theater. Ang unang konsyerto nina Julie at Stell ay isang pinagsamang proyekto ng GMA Synergy, GMA Entertainment Group, at Isa Z Entertainment.